Bakit? Ano na naman yan?
Huwag ka dyan.
Ha?
Hindi ako magbibigay.
Anong gusto niya?
Kumakato nga.
Kakain si Meme. Kumain na kayo, diba? Ha? Kumain na kayo, ah. Kumain na eh. Kakain na naman kayo.
Wala nang lasa.
Hmm?
Kaya mga tindahan. Hindi. Hindi ako na naibig ako. Hindi naman ako pagpapala.
Ito. Arya.
Yung kaninang umaga yun, yung kaninang umaga, dapat ngayon pag
Katakaw, katakaw, katakaw. Kumain na, kumain na. Sige, sige pa rin. Subo, Meme, subo nyo rin. Kumain na kayo. Kanina pa kayo kumain ah. Ano ba? Hmm. Takaw naman! Diyan nalaglag ang kanin. Ha? Hindi tayo makakain ng ayos pag ganyan kayo. Magaya kayo. Ha?
Ano, sa kanila nga? Kuha na niya.
Si Oreo. Si Oreo! Maagaw ha? Hindi ko sinabi mang-agaw. Okay na. Meme naman nakakain. Ay, Diyos ko. Wawa sa inyong dalawa. Sabi ko sa inyo, mag-diet na kayong dalawa eh.
Baka may
Katakaw nyo. Kumain na kayo kanina. Nung naghanda ako ng pagkain nila Ponpon, kumain na naman kayo. Ano to? Ngayon kakain si Meme, kakain din kayo?
hindi, baka yun sa kanila na.
Hala, saan ang diet nyo?
Kasi isang beses na.
Bawal yun, masama na yun.
Siguro nasa 2 oras na, nasa wala pang 50%.
Mm.
Talo ko na nagalaw na. Ito, malapit na mga anak to, gumagalaw na yun. Mababa na.
Wait lang ha.
Mababa natin yan, ha.
Mamaya na muna.
Nanganak na.